Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Bayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Batubalani sa gugma, sa daang tawo palangga. Batubalani sa gugma, sa daang tawo palangga. Batubalani sa gugma, sa daang tawo palangga. Kanamo maluoy ka unta, nga kanimo nangilaba. Kanamo maluoy ka unta, nga kanimo nangilaba. Dinhi sa syudad sa Sugbo, ang matahom mong larawan sa unang mga misyon.